Kapag wala kang awards, di ka the best. Kapag di ka nanalo, di ka successful.
Mahilig sa arts at music si JP.
Habang lumalaki ka, parang I believe you're looking for your identity. Marami naman akong mga bagay na kayang gawin. I mean, nung bata ako, kaya akong gumawa ng tula, kaya akong kumanta.
Kaya naman nilinang niya ang talentong ito.
If I continue this winning streak, maganda to. Parang it's good for me. Naghanap ka ng identity, nakita mo magaling ka dito, ay, ito na ako. Ito na yung gagawin ko.
Sa kolehiyo, kumuha siya ng kursong Bachelor of Fine Arts, major in Visual Communication.
Dahil nga, of course, meron akong mga weaknesses eh. For example, I'm not really good sa math, sa numbers. So parang yung mga achievements na yun, yung feeling ko will compensate on my weaknesses.
Nang makagraduate ay nakapagtrabaho siya sa isang advertising industry bilang Associate Creative Director na naging daan upang mas makilala sa larangan ng pagguhit.
I have this opportunity to represent Philippines sa Cannes International Advertising Festival. Papunta ako ng France. Again, lumalaki na naman yung ego-ego ko. Ganun lang yung flow ng buhay ko. As in, really, I live for winning.
Taong 2008, nagkaroon na siya ng sariling pamilya. Subalit, nagsimula siyang humarap sa matinding pagsubok.
Dumating yung time na kahit anong pilit mo na puyat, kahit anong pilit mo na mag-isip ng idea, concept, walang nangyayari, walang nananalo. And yun nga, dahil nga yung aking identity ay nakasalalay doon, talagang I'm down. It's really challenging for me, for someone na nakaasa, yun nga yung worth at identity sa winning.
Minsan, nakapanood siya ng isang video sa social media tungkol kay Jesus.
Tapos dun din yung first time na talagang na-convince ako na I'm a sinner. If I'm a sinner, I need the Savior. Umepekt din sa akin na put your trust in Him alone. Meaning, maski pagdating sa identity mo, siya ang may author. Hindi yung kung ano yung pinanalo ko, ano yung galing ko.
December 2013, unti-unting nagbago ang buhay ni JP nang tanggapin niya si Jesus bilang Diyos at sariling tagapagligtas.
Kumbaga, ayun yung prayer talaga na totoo na, Lord, kayo na bahala. I surrender to you my life. Thank you na despite of me being a sinner, eh, sinagot niyo ako, willingly died for me, you pay for my sins.
Ngayon, sa pagtahak niya ng bagong buhay kasama ang kanyang sariling pamilya, hangad ni JP na ibahagi ang kabutihan ng Diyos sa pamamagitan ng social media at ng musika.
The Lord gave me the gift of creativity. And yun nga before, I used that gift of creativity to prove myself, I mean, to compete, to win. But now, upon knowing the gospel, may purpose na siya.
Na parang nagagamit siya to tell the people about the good news, about Jesus.